So, what's up mga idol? For today's video mga idol ay pupunta tayo ngayon sa Converge kasi dalawang araw na tayo mga idol na walang internet. Naku po! Ano na naman kaya ang nangyayari? Baka meron na namang wire na putol dyan. Kasi kadalasan mga idol, uh, isang araw lang babalik. Pero ngayon mga idol, nung tinanong ko yung kapitbahay namin, meron naman sila. Samantalang sa akin mga idol, wala. Kaya pupuntahan talaga natin, hindi pwedeng hindi natin puntahan mga idol. Eh ano pa naman, internet is life na ngayon. <laughs> At saka sayang pati yung bayad natin mga idol, wala tayong internet, bayad din ng bayad. Kaya puntahan natin ngayon mga idol, ang office pala ng Converge ay nasa uh, malapit sa flyover ng Walter Mart Dasma, kaya puntahan natin. Okay, uh, nandito pala ako ngayon mga idol sa Area C. Sa may simbahan, yan kung nakikita nyo mga idol, yan krus na yan, yan po yung aming simbahan dito sa Area C. At ang aming barangay dito sa San Simon, napakagandang barangay hall. Ganda ng court yan mga idol. Yan, the Father Son, Holy Spirit, Amen. Yan, nasanay na rin tayo mga idol pagka nadaan tayo sa ano, nagkukuros na tayo sa may simbahan. Alright, here we go. Arko ng San Simon. Madalas traffic sa umaga. <laughs> Alright. Buti mga idol, walang ulan. Kasi pag naulan, ay nako, babasa tayo. Kasi sira na yung kapote natin, hindi pa tayo nakabili ng panibagong kapote. Pero kailangan nating bibili talaga ng panibagong ano, este, <laughs> kapote. Kasi magtatagulan na mga idol, nagsisimula na po yung pabugso-bugsong ulan. Right! Dito sa amin mga idol, sa paakyat to ng Area F, ang daming kainan dito. At ito pa mga idol, yan, meron ditong isang hiliring paggawa ng motor. Yan, Satsuki natin yan kay Boss Joey, kay Boss Eman. Yan, marami tayong suki dyan mga idol sa paggawa ng motor. Ayan, diyan lang sa unahan mga idol, makikita po natin yan. Na, madaanan po natin yan. Yung bago tayo paakyat ng Area F stoplight. Ayan, ito po, ayan yun, bandang kanan mga idol. Yan, simula dito sa posting yan hanggang dun sa taas, puro paggawa ng motor dyan, oh. Oh, di ba? Gusto niyo magpagawa ng motor mga idol, yan. Diyan lang kayo maghanap. Yan, hanggang dito na oh, paggawa ng motor oh. Okay, syempre, kakanan tayo dyan kasi papunta tayo ng Walter Mart eh. Dadaan muna tayo ng Kadiwa.
Sa traffic laging Kadiwa. Alright. At paraging traffic sa Kadiwa pagka sa umaga kasi marami namamalengke. Yan, may pasok o wala, marami talaga namamalengke. Kaya isa sa pinaka sikat na pamilihan yung Kadiwa Public Market. Okay mga idol, approaching tayo sa Gate one ng La Salle University. Ayan, ayan, La Salle po yan dyan. Ayan, La Salle. Ito yung pinaka main gate yan mga idol. Ayan, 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 yung may gwardiya dyan. Ayan, shout out, shout out Chief. Ayan, sheesh, mga Lasalista. Ayan. Ayun na. Paglagpas natin ng La Salle mga idol, uh, Saint Paul Hospital, tapos yung Dasca. Yan, yan po yung ano mga idol, uh, lugar namin. Pag napanood mo yung video na to mga idol, sundan mo lang to kung anong hinahanap mong establishmento. <laughs> Ayan o, oh. Saint Paul. Ito, ano na to dito, Dasca na to mga idol, Dasca. Dasca, sunod ay ano, Main uh, High School sa Burol. Burol Main High School. Oh. Sheesh! Ah, sarap talaga pag matik mga idol. Bomba ka lang ng bomba. Okay. Ching! Oh, paliko si kuya. Siguro pupunta to sa ano, sa Villar City mga idol. Yan, sa mga hindi pa nakakaalam mga idol, ang pasukan po ng Villar City, kung galing ka ng Kadiwa, galing ka ng dito. Ayan, dito po mga idol, oh. Sa Windward po ang pasukan mga idol. Yan, yung pakanan, ito si Montero. Yan, pasok ka dyan. Yun. Pasok ka ng Villar City. Yes! Bomba! <laughs> Okay. Hypermarket Kadiwa mga idol. Ayan, sa bandang kanan. Tapos, uh, gusto mong mamamalengke na kung ano-ano dito sa bandang kaliwa naman. Ang uh, Kadiwa Public Market. Ayan oh, dami na mamalengke kahit ganitong oras.
Sheesh, hindi natin inabot ang pulang kristal mga idol. <laughs> Inabot natin ang pulang kristal na L E D stoplight. Alright. Dito tayo, singit tayo dito. Singit tayo sa unahan konti. Ayan. Okay, pag diretso mga idol, ano yan? Uh, area one, Area G. Tapos kakaliwa tayo papunta tayong Walter Mart. Alright, here we go. Ratratan! <laughs> Grabe talaga mga matik mga idol, oh. Humaharurot. Napaka-smooth ang matik. Okay, malapit na tayo mga idol kasi pagdating natin sa unahan, yun na yun eh. Paglagpas natin ng tawag dito, Summer Wind. Tapos La Salle, ayun na, Converge na. Stoplight, Summer Wind, overtake, mga mamish. Okay, La Salle Medical College mga idol dito. Yan, pagkatapos ng paglagpas natin ng seven eleven. Tapos pagkalagpas ng La Salle, ayun na yung Converge mga idol. Yan po yung Converge. Iyon, oh. La Salle Medical College, yan yung mga estudyante mga idol, oh. Tapos katabi, La Salle Hospital. Pagkalagpas natin yung mga idol, ayan na. Diyan na tayo magreklamo bakit wala tayong internet ng dalawang araw. Ayan, hindi pwedeng wala tayong internet. <laughs> Okay. Ay, stoplight pala kaya medyo traffic. Pasok na tayo dito mga idol sa ano na to, building na to.
Yun. Hindi tayo makaakyat. Oh, di dito lang tayo. Hindi tayo makaakyat. Okay. Alright. Dito lang tayo mga idol. Putulin na natin yung ating video. Ayan, dyan, dito na tayo sa Converge. Alright, oops. Kasama natin si Granny ngayon. Yun, at fast forward na po natin mga idol. Pagpasok natin dito sa Converge mga idol, bago ka pumunta doon sa kanilang uh, information, at meron ka munang uh, pipill upan dito sa kanilang touchscreen. Yun, ang mga simpleng tanong mga idol, yung account number, tapos yung telephone number mo, cellphone number, tapos yung account name. Ayan, tapos kung ano yung concern mo mga idol, meron dong technical, kung ano-ano po. Basta ang pinindot ko mga idol, technical. Kasi pakiwari ko lang mga idol, may naputulang wire to kasi ilang beses na kasi nangyari to sa akin. At yun na nga mga idol, hindi po ako nagkakamali. Sabi ng information, tinatanong ako, sir, ano po ba yung kulay ng ilaw? Sabi ko, pula na nag-blink-blink. Yun, sabi niya, naku, posible sir, may naputol na wire. Yan, hindi tayo nagkakamali mga idol. At yun, ganun din, binigyan tayo ng papel. Minilapan lang po natin mga idol, pangalan, account name, ganun din kung ano yung pinipill up natin doon sa computer. Nung natapos na mga idol, yun na yung parang pinakatikit daw yun mga idol. Antayin lang daw yung tawag ng kanilang technician, oras ang pupunta. Kaya sinabi ko mga idol, hapon na lang kasi wala tayo sa umaga, may pasok tayo. At sana matapos mga idol kasi wala kaming internet talaga. Yun, at medyo matagal-tagal yung diskusyon na namin dito. <laughs> At eto mga idol, yan, putulin na natin at pauwi na tayo. Alright, galing na tayo sa Converge mga idol. Ah, sana maayos agad kasi mahirap pagka ano, hindi magawa yung internet, mahirap pagka walang internet mga idol. Alright, rat rat kasi malinis. Shoo! Iyo, oh. Makakataw si Granny, oh. Alright. Okay mga idol, sana maayos pala yung ano, internet natin kaagad. At mega mega love shout out pala mga idol sa mga kababayan ko, mga kapitbahay ko doon sa probinsya, si Michael J. Mendez at saka si Mersky Arante Mendez, Glenn Mendez, ayan yung uh, Mendez Brothers mga idol, mga uh, mababait at lagi nagsishare sa mga video natin mga idol. Yan, shout out, shout out, shout out sa inyo, bye. <laughs> Lalo lalo si Bye J, ayan, napakabait natin mga kapitbahay mga idol. Alright, at nandito na tayo sa Kadiwa. Pauwi na tayo mga idol, paakyat na tayo ng Kadiwa.
Okay, okay. Yun oh. Anong oras na ba? Baka palabas na rin si Missus Okay, uh, yun lang yung ating video for today. Yan. Thank you mga idol.